Pero ang ganda na ng view.
Dito kami sa barangay ng Tara, dito sa Sitio Kalangayawon.
Maganda na dito. Ano na? Kala nga yung ano yun.
Kalangayawon. Ayan. Uh, nasakupan ito ng Barangay Tara ng Bayan ng Coron. So kasama pa rin natin si Katribo Amay Banes, yan, si Katribo Amay Pipoy, Buhay Tribu. So si Kuya Mac, nandun, yun. Yan. So, mclooper. So, yan. So, napakaganda yung beachfront dito. So, siyempre, kasama natin yung bayaw ng ating katribo, si Amay Banes.
Kasama rin tayo taga-Tara.
May kasama kami taga-Tara. Ayun, nagaduyan.
Saka ito, sa likod.
<laughs> Taga-Tara na rin pala. So, so ayan, abangan nyo yung mangyayari ngayong araw.
Oo, mga katribo. Tatlong araw kaming nagbiyahe. O, tatlong <laughs> araw. Tatlong, oh, isang oras.
So ganda dito. Ganda yung area.
Diyan mo tanga pamanakbo, matinlo pala.
So ayan, ipakita ko sa inyo. So ayan, ganda. Ganda ng area. So white sand yung buhangin.
Sobrang maganda po dito mga katribo. Nalobat ako, kailangan ko muna mag-charge.
Ang ginagawa ni <laughs>
Para makapag, ano rin po ako, makapag-video.
tali-talian niya na lang power bank niya.
Oo, mga katribo, baka gusto nyo akong sponsoran ng power bank.
<laughs> Baka naman.
Baka naman.
<laughs> Nakikita nyo naman.
Nakikita nyo naman yung kalagayan ng power bank ko, mga katribo. Marga na yun. Ha?
Ha?
Diyan mga P P ang ko niya.
Yeah? Ha? Hindi sila na malaki? Baka pala
Okay, dyan kami sa part na yan. Area galing. Hangin lang. So, ito yung white sand. So, sobrang ganda. Yan. So, ikot kami sa kabila. Pupunta kami dito sa may mga bahay-bahay. So, tignan natin kung ano yung pwede namin mabili kasi wala pa kami makakain. Baka may isda dito. Kung ano mang ulam na pwedeng mabili. So, yan. So, dito may mga bangka rin. So, check lang natin doon po mga katribo.
Yes, marami silang tanim dito. Marami silang tanim ba? Ang lamig dito sa bahay.
Hangin, libre yung hangin dito.
Dito kasi maganda talaga weather dito.
Sa Coron, bayaran mo ba yung hangin?
Oo. Oh, mas malamig dito kaysa sa kabila.
Tulog yan?
Sarap matulog. Dito mainit, no?
Okay, yan mga katribo. So, kababalik lang namin dito sa area.
Doon ka, one fifty. Oo, yung cold. Sigurado, sobra-sobra babayaran mo yan doon. Yung cold.
So, nakakabili kami doon ng daing, yan, lamayo.
Kami ng sariwang coconut.
So, may kalakihan din.
Sariwang buko.
Yan.
Tagalog, niyoy. Sa Tagbanwa, niyog.
So, lamayo pa lang siya.
Pero kasi binigay lang yan.
Bigay lang.
Kaya lang binigyan na natin pantabako.
Uh, binigyan ni kuya ng ano, ng
Binigay lang namin.
Barter, barter.
pantabako nila. So, binigay lang yan.
Sa totoo lang mga katribo, sarap mamuhay.
Sarap, no?
Walang kaaway.
So, mag mag-ihaw.
Yeah, magsaing na tayo.
Kain ka na, Poy.
Saka yun, yung buko.
Sarap yan. Kain ka, Poy.
So ngayon magluluto na kami.
Dali, dali.
Uh, ito yung aming paglulutuan. So hindi na kami nakapag-video rin kanina kasi mahihain yung mga tao doon eh. Okay, magluluto muna kami. Uh, ako magpapaapoy na habang sila doon ay na lilinis ng ano ba yan, kaldero.
Anong gusto mo?
Yan, katribo. Uh, mag-ayaw na si
Eh, patong lang natin sa ano yan.
Ihawin ko to mga katribo.
katribo.
Ulamin namin ngayong tanghalian.
Huwag mo masyado sunugin para ka.
Lutuin ko na lang sa araw.
Tapos na magluto. Yan yung kanin.
Ito na yan yan.
Yan. Yan, magkapabaga na lang.
Meron kaming cooker ngayon dito. Tagaluto.
Babagahin ba ito?
Huwag na.
Sige na. Patong mo na dyan.
Ayan o, bunot.
Ito lang yung maliliit.
Ha? Pwede na to. Akin na.
Oh. Sarap. Sarap magkain mga katribo sa sa beach.
Ayan.
Lalong lalo na yung ulam mo dito mo na kinukuha.
Sarap yan mga katribo. Ulam namin.
Ganito yung mga experience dito ng mga ano, balikbayan.
O, mga katribo, no, lugar po ito ng Tara. Tribo rin po yung uh, ma, ma, na, nag ano dito nakatira sila. Tagbanwa rin mga katribo. Pagbiyahin mo ito mula ng Cabugao, mga tatlong oras, ganun pag mabagal yung bangka mo.
Ilang oras?
Pero pag matulin, dalawang oras makarating ka na dito. Dalawang pagpipilian mo na biyahe. Sa, uh, pwede kang tatawid ng bayan tapos Dukol. Katapos yun kung may taga-Tara doon, pwede kang sumakay papunta dito ng Tara.
Ano, bukol?
Coron, Dukol, Tara. Pwede ka rin mag-shortcut Cabugao to Tara, pero tawid yun ng dagat. Alright. Sana naintindihan nyo yung paliwanag ko.
Nasa anong oras na, Leo? Anong oras na? Alas dos.
Alas dos, gaga pa!
Ayan mga katribo, oh. Ano tong isda, Iyos? Ano to katribo? Anong pangalan ng isda ito?
Lanuan sa amin, tawag yan.
Oo.
Lanuan na nilamayo. Lamayo pa lang, hindi pa tuyo eh. Hindi pa tuyong tuyo talaga. Daing.
Tribo.
Pang sarili lang sana yan ng ano eh, ng nagbigay doon eh. Kaya lang wala kaming pang-ulam. Dahil first time dito ni Kuya Mac, oh, binigyan siya agad.
Binigyan lang muna kami ng ano, pampakati. Oh, ba't may helicopter na dyan na tumutunog? Ayun, no? Parang bagong inihaw din.
Sarap yan. So ayan, abangan nyo mga katribo. Maya, luto na yan.
Importante may suka.
So habang nag-iihaw-ihaw, habang kumakain, so ganda ng view dito. Yan. Kaya lang sobrang init lang rin sa siyang sikat ng araw.
Sobra init ngayon mga katribo.
Okay, yan mga katribo. Uh, nakapag-ihaw na kami.
Oh, pangan, pangan.
Ito.
Ayan na, banis.
Yung daing kanina na lamayo.
Ayan.
So inihaw na lang namin para may ulam kami ngayon. So hindi pa kasi kami nakapag ano, nakakain.
Chibog.
Yan, ito yung kanin.
Chibog na chibog.
Kulang.
Kainan muna. So mamaya pa kayo sila mag-ano, mamamana
Yung kaldero, oh.
Oh, ayan. Yes.
para may sariwang isda.
Uh,
Makasi nito.
okay na yan. Sarap na yan.
Kanya-kanyang dampot na yan.
Lamang dampot. <laughs>
Ayan.
Yung may sukaw.
Oh, may suka doon kung gusto nyo. May toyo. Pero ako, mas masarap to. Walang suka-suka.
Yan na.
Di ba, Tim?
Tama ito kanin ko. Baka maparami na naman ang kain. Oh, oh. Sarap.
Oh, yan na.
Ang sarap, oh. Ah, saan ka pa?
Dugatil. Pero kaya dugatil. Ah. Sabor. Yung mga katribo, tanghalian na namin.
Ah,
Oh, sarap.
ayan. Ayan.
Tara. Hiri tayo tarangan.
Nakakaiwa. Ang init ng kanin.
Ayun, ganun sa init.
Kasi init ng araw.
Kaya, kaya yung ano. Ito, alis may ano.
Yan.
Ano ba ito? Ito, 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 ito. Ano mo ilang?
Ala, sige.
Kanya kuha.
Kanya-kanyang ano na yan.
Bukan kiki kanya-kanya.
Kain muna mga katribo. O, si Kuya Mac, safety na safety oh. <laughs> Ayan oh.
Mainit kasi mo kasi. Oh! Kasi init ng panahon.
Yung tatlo doon naman sa kabila. Ayan. O, ayan mga katribo. So, kakain din muna ako. So, kita-kita ulit mamaya.
Ayan, yan, yan.
Okay, yan mga katribo. Hapon na dito at palubog na yung araw. So, dito pa rin kami sa sitio. Ito pa rin na nasakupan ng Barangay Tara. Uh, sakop ng bayan ng Coron, Palawan. So, ayan. Hapon na ngayon. Uh, kanina kasi sobrang init. At uh, halos hindi kami makapag, ano, makapag-ikot-ikot dito. Dahil nga mainit yung panahon. So, dito kami kanina nagtatago. Ayan. Itong part na to. Ayan. So, nilagyan na lang ng ano bang tawag niyan? Dahon ng nyug. Tsaka doon banda.
Pala, palapad ha? Portrait.
So, ito yung part na dito kami naman nagluluto. So, ayan. So, ngayon ay hibas na. At ang oras ay uh, anong oras na ba? O, six ten ng hapon. Ayan. So, yan yung bangka na sinakyan namin kanina papunta dito. Ayan. So, malapad yung hibas ngayon. Habang palubog ang araw. Yan. So, yung ating mga kasama ay nagpipicture-picture muna. So, yung ating kasama na si mclooper ay nagpalipad ng drone kanina. So, napakaganda yung view pagdating sa taas. At ganon din dito sa baba. Yan. So, dito sa baba, ayan, nakikita nyo napakalawak ng kanyang beach front at napakahaba. So, hanggang doon po yan sa dulo.
Oo, yan. Dito, dito.
Ayan.
Yan. Yan, maliwanag na.
So, ayan. Ayan mga katribo. So, abangan nyo yung mga gagawin pa namin dito. So, mamaya, so possible na uh, mamana yung ating mga kasama. So, abangan nyo yung mga next video na gagawin po namin dito. So, kita-kits ulit tayo sa mga susunod na video. So, siyempre, maraming salamat sa panonood, sa walang sawang suporta. So, tuloy-tuloy pa rin tayo mga katribo.
P W ka, kuya.
So, kita-kits po ulit sa next video po natin. So, yan lang po. Maraming maraming salamat.